Christian Bernard F. Valera. Ang pamagat ng aking journal ay Kakampi ng Inaapi, ah, critical na pag-aaral sa diskurso ng ACT-C I S Party List at tungkulin bilang partido sa Pilipinas. Okay, tingnan natin. Sa Republic Act number seven four nine one, sinabi, ito yung batas na nadedeklara ng ang party list ay isang representante ng mamamayan na may pare-parehong interes. Ayan, makikita na natin yung variable natin sa pagbuo at pagbibigay ng aksyon sa lehis-, sa legislatura, legislatura na makakatulong sa buong bansa bilang miyembro ng Kongreso at sa Senado. Okay? Sa Legislative Department po ito. Ayan. Titingnan natin yung layon at suliranin nitong journal. Okay, nakalagay dito, number one, nagagampanan ba ng mga party list sa Pilipinas ang kanilang gampanin bilang partido? So, ang naging party list na napili natin dito ay si ACT-C I S Party List dahil siya yung pinakapopular ngayon na partido. Ayan. So, number two, nagkakaroon ba ng social exclusion ng ACT-C I S Party List sa kanilang paggampan ng tungkulin? At pangatlo, ano-ano ba yung pagkakataon na naipapakita at nagagawa ang kanilang gampanin at kailan ito hindi nakikita? Okay? Ang mga bumubuo sa ACT-C I S Party List, eh, number one, si Raffy Tulfo na isang senador, si Erwin Tulfo na isang congressman, at si Jocelyn Tulfo. At dati kasama si Edvic Yap, ngunit wala na siya ngayon sa, uh, Kongreso. Okay? Ayan, tingnan natin yung sinabi ni Erwin Tulfo noong twenty nineteen sa kanilang kampanya ng ACT-C I S Party List. Ano ba yung ACT-C I S Party List? Ang ACT-C I S Party List o Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List ay naglalayong makatulong sa mahihirap, inaapi, public service, at pagsuporta sa war on drugs ng nooy Pangulo na si Duterte. At sinasabi rin nila na papatapangin nila yung batas. Halimbawa dito yung death penalty, suportado nila yon. At yung qualified theft. Halimbawa, yung employer hindi nagbayad ng S S S. Ah, kailangan mas mabigat daw yung parusa pagka hindi nagbayad yung employer ng S S S. Lalo na dahil maraming mahihirap yung nangangailangan ng S S S. Tapos pagka hindi bayad, hindi sila bibigyan ng, ah, ng pera. Ayan. Ang gagamitin dito ay yung discourse historical approach ni Wodak noong twenty fifteen. So paano ba natin gagamitin yung discourse historical approach? Number one dito yung suliran. Um, ang layon kasi nito, masagot yung suliranin. Tapos ano pa yung pangalawa? Maipakita kung nagagawa ba ng ACT-C I S Party List ang kanilang bi-, pagiging representante. Ayan. Tapos dahil sa pag-aaral ni discourses, uh, ni Wodak, Ang una niyang approach doon ay yung deliber- deliberative democracy ni Habermas. Ayan. Titingnan rin natin yung diskurso tapos yung consistency, kung kung consistent ba yung kanyang sinasabi. Ipapakita rito ang araw at taon bilang paghati sa iba't ibang diskurso. Okay. Ayan, titingnan natin yung mga date. So sa issue ng paggamit ng bus lane, ang naging representante natin dito ay yung September ten, twenty twenty-four at yung January twenty-nine, twenty twenty-five. Nung September ten, makikita natin parehas sila ng issue ng bus lane. Ah. Ayan, sabi ni Raffy Tulfo na pagalit, yung inyong inescortan sa bus lane papunta sa kanyang condo na S A P, dapat tinanggalan nyo ng lisensya at kinulong nyo. Ayun. Tapos samantalang nung January twenty-nine, twenty twenty-five, tumakas ba? Tumakas ba? Nung September ten, nakang, sabi niya nagagalit siya dun sa representative dahil nakangisi ito. Pero sa panahon ng January twenty-nine, nakangisi rin si Tulfo habang nag-i-interview. Tapos mapapansin natin na maikli yung diskurso. Ayan. Sa formula ng pag-aapila, ang ginamit nila rito ay ethos plus pathos, tapos yung ethos plus logos, tapos yung ethos, pathos, logos. Mapapansin natin, palaging nauuna yung ethos. Ano ba yung ethos? Yung ethos, yung ot-, yung otoridad mo para mag-appeal ka batay dun sa s-, posisyon mo. Okay? And mapapansin rin na pagdating sa January twenty-nine, um, mas madalas yung, ay hindi pala, mali-mali. No September ten pala yung madalas yung ginagamit, yung deklaratibo. Kasi nagkakaroon siya ng nominalasyon, may nominalisasyon ng deklaratibong na. So makikita mo pagka dun sa September ten, dahil iba yung pinag-uusapan at pagalit siya, ay makikita mo na mas ginagamit niya yung salitang na. Okay? Nagkakaroon rin ng social exclusion dahil baliktad yung reaction niya tapos yung prinsipyo at palaging nauuna yung ethos sa pagpapahayag. Okay. Sa sunod tayo, January twenty-one, twenty twenty-five. Tapos ito naman, nang tiningnan namin kasi di, ah, tiningnan ko kasi rito ay yung headlines. So ito yung posisyon niya sa Kuwait. Paano niya ba nasabi na yung mga, yung blaming speech niya? Ayan, halimbawa dito. Palagi na lang kapag mayroong problema, ang tinitingnan natin ay yung side natin. No, we're not the problem. The problem is Kuwait.
Sinabi niya na madiin yun. Ayan. I would prefer or rather mawala ng trabaho ang libo-libo kaysa naman kapalit ng isang buhay ng O F W. Ayan. Makita natin na naging tapat siya sa posisyon at nagampanan niya ang pagiging boses ng komunidad. Ayan. Hindi nagkaroon ng pro- proseso ng paggamit ng nominalasyon, uh, nominalisasyon, pagkat ang diskurso ay nakatuon sa headline, sa Raffy Tulfo in Action, ayan, at sa kanyang blaming speech. Tiningnan natin kung saan ba nanggaling yung galit niya sa Kuwait. Meron rin instances yung kay Julie Birenara na namatay rin sa Kuwait, kaya ma- malaki yung galit niya sa Kuwait, kaya naging tapat siya sa posisyon. Okay. Ito naman, November twenty-two, twenty twenty-two at May two, two thousand nineteen. Tapos yung January six, twenty twenty-five, makikita natin yung reaksyon ni Tulfo sa mga violation. So magkapatid sila si Erwin tsaka si Raffy. Makikita natin yung pagkakapareha ng kanilang approach. Yan. Unang-una, sumusuko sila. Pangalawa, nagkakaroon ng pagpapagaan sa sitwasyon. Sa number three, makikita rin natin pagdating sa talk show, mas magagamit yung deklaratibong na. Samantalang pagdating sa interview, wala eh. Maikli. Samantalang pagdating sa plataforma nila, mas, mas sinasabi nila yung kanilang posisyon. Ayan. Nakita rin natin dito sa pang-apat, nagkakaroon ng pagpapaikli sa pananalita at issue. Ayan. So nagkakaroon tayo ng, anong tawag doon? Basta down. Ayan. Lumalabag sila sa anti-crime. Maaaring i-argue na hindi krimen ang kanilang ginawa dahil isa tong kaso na sibil. Pero ma- malaking dungis sa kredibilidad nila, gaya ng halimbawa, pangalawang beses na kasi nahuli tong, yung kanyang anak na dumadaan sa bus lane. Ayan, titingnan natin. Nagkaroon ba ng social exclusion? Oo, nagkaroon ng social exclusion simula pa lang noong September ten at January twenty-nine, dun pa lang sa issue ng bus lane. Makikita rin na pagka pagka sila yung, pagka iba nagkakamali, hindi nila pinapakinggan yung depensa. Samantalang pagka sila yung nasa depensa, talagang purong depensibo sila. Makikita rin natin yung estilo na mas nagagamit yung nominalasyon ng deklaratibo na na at kung pagka sila yung nasa depensa. Tapos hindi na nila magagampanan yung hindi nila nagagampanan ang kanilang tungkulin bilang party list dahil hindi sila naging tapat sa kanilang posisyon.
Yan. January seventeen, twenty twenty-three, January seventeen, twenty twenty-three, five twenty-eight, at January eighteen, twenty twenty-three. Ito yung patungkol sa legal assistance ng O F W. Okay? Ito yung nilabas ng Senado. Sa una, yung five twenty-eight, dapat ay magaling at dekalibrong abogado ang kukunin ng D F A. Yung kaya, yung kayang ipanalo ang kaso, sabi ni Raffy Tulfo. Samantalang pagkatapos doon, sinabi niya, okay, I really hate drugs. I hate drugs. I hate drug pushers. Alam na nga na drug trafficker, okay, drug courier na nahuli, and yet pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno. Gobyerno. Ayan. Sabi niya rito, imbes na tulungan natin ang mga drug trafficker sa sertipikado at nahuli man, naman, i-focus na lang natin doon sa mga walang kasalanang O F W na napapagbintangan lang at wala namang kasalanan. Ayan. Titingnan natin kung nagkaroon ba ng social exclusion. Ang sagot dito, oo. Dahil sinabi niya rito, hindi na dapat asikasuhin ng mga O F W pagka may kaso sila patungkol sa droga. Halimbawa dito si Mary Jane Veloso. Yun nga sinabi ng Philippine Star tsaka ng Migrante na mali yung posisyon dito ni, ni Raffy Tulfo. Dahil magkataliwas yung pahayag at yung formula ng proposisyon, dahil true at false, ibig sabihin hindi niya nagampanan ang ng Axis Party List ang kanilang gampanin dahil siya yung representante. Okay. Ayan, titingnan natin sa pagtatapos, titingnan natin kung ano ba yung nagampanan at hindi nagampanan batay doon sa sa datos. Okay? So, makikita natin na isa lang yung nagampanan dito, yun yung posisyon sa Kuwait. Hindi niya nagampanan yung O F W legal assistance. Hindi niya nagampanan yung reaction sa mga violations. Hindi rin niya nagampanan yung issue sa paggamit ng bus lane. So dahil sa, sa resultang three to one, ang Axis Party List ay hindi nagampanan ng kanilang tungkulin bilang party list. At nagkakaroon sila ng social exclusion pagdating sa issue ng O F W legal assistance, reaction sa mga violation, at issue sa paggamit ng bus lane. Yun lang po at maraming salamat.